Ay, hindi mahal ma'am, talagang ganyan. Kung gusto nyo ma'am, i-commute nyo, buhatin nyo pa uwi. Hindi po, kakancel ko po talaga yan. Alin po siya ma'am?
Eto, tsaka to.
Dami po pala na ma'am.
Dati, may nag-pick up na rin yan. Ganyan din sa'yo. Ang ginawa niya, dalawa sa harap, dalawa sa likod.
Ah, wait lang po. Ay, ang bigat nito ma'am.
Mo, hindi maiingatan yan. Yan yung blue. Mama, dito na siya. Ito na, kinakarga na.
Wait lang ma'am ah. Wait lang po. Ah.
Ah, ah, ito.
Ma'am, tanungin niyo po kung magkano po yung delivery fee kasi sobrang bigat po niyan.
Ma'am, magkano daw po yung delivery niya?
Ay, ang bigat guys.
Apo, ma'am. Mag magkano nga bigay ko sa one hundred po, ma'am, ano?
Ay, ang dami guys.
ninety-five, sorry, sorry, ma'am. Sige, sige, sige.
Ay, ang bigat.
Ah, sige, sige, ma'am.
Ma'am.
Okay.
Hello ma'am. Ma'am, magkano po kaya delivery fee nito ma'am?
Ah.
Magkano ba ang ano, magkano ba ang kailangan idagdag? Kasi one seventy tong nasa ano.
Yes ma'am, kasi kung kung gagawin nyo lang pong two fifty or three hundred, hindi ko po kakarga ma'am kasi sobrang bigat nito ma'am. Ah, magdadalawang booking po kayo dyan ma'am. Tapos po, syempre magbabayad pa kayo na additional sa rider kasi sobrang bigat po ma'am. Bawat sako.
Sige, isa lang ang iano mo, isa lang ang ikarga mo.
Isa lang po.
Oo, isa lang ang ikarga mo para hindi na ako magdadagdag.
Hindi ma'am, kasi yung isa sobrang bigat din po niya ma'am eh.
Eh, sige, i-cancel mo na lang. Iba na lang ibubook ko.
Sige ma'am. So, hindi kaya yan.
Tingin sa akin, parang ayoko
Ay, hindi mahal ma'am, talagang ganyan. Kung gusto nyo ma'am, i-commute nyo, buhatin nyo pa uwi.
Ano, ma'am?
Hindi po, kakancel ko po talaga yan. Dalawang sako guys, bawat isa nasa thirty kilos yata yun. Tapos meron pang dalawang sako pa rin. Sobrang bigat nun guys. Kahit pa paano naman, maawa naman ako sa motor ko. So yun guys, cancel natin tong booking na to. Pero nyo, dalawang sako na Bermuda grass. Tapos, di ba ang Bermuda grass ay merong mga lupa-lupa pa? Siguro estimate ko nasa kulang-kulang thirty kilos yung isang sako. Tapos meron pang dalawang sako na lupa. Yung soil. Tindi nun. Tindi nun. Tapos isa lang daw yung pick upin ko, hindi daw siya magdadagdag. Aba, edi i-pick upin mo mukha mo. Uga ka talaga doon. Pag sinampal ka pa ng hangin, nako. Ewan ko na lang.